Mahigit 30 sasakyan, kabilang ang isang ambulansya, ang hinuli ng mga tauhan ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation ng DOTR nang dahil sa illegal na pagdaan sa EDSA Busway. Nagbabalik si Ryan Lesigues.
Wala, matuto na lang sa pagkakamali. Wala eh, mali talaga ako eh.
Nagsisi man, pinagmulta pa rin ang motorista nito na dumaan sa busway ng Santolan Station. Usad pagong daw kasi ang daloy ng trapiko kung kaya't nang makitang maluwag sa EDSA busway, pumasok agad siya. Wala naman daw siyang balak magtagal sa busway. Ang problema, pagpasok pa lang, naispatan na siya ng operating team ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR. Lesson learned raw at nangakong di na siya uulit pa. Hindi rin ligtas ang motoristang ito na nagmamadaling pumasok sa kanyang trabaho sa Pasig. Sabi niya, bagong motorcycle rider daw siya at hindi niya alam na bawal pala siya sa busway.
Ba't kayo napapasok sa EDSA bus? Yung parang umiwas ka sa traffic, gano'n.
Okay, kasi nagmamadali lang din ako eh.
Pumasok rin ng busway ang ambulansyang ito na pauwi ng Bacoor City. Kaso, walang dalang pasyente.
Hindi ko pa ano, sir, eh, kasi ilang buwan pa lang kasi ako dyan, sir. Hindi po. Ngayon lang po ako napadaan. Wala tayong magagawa kung tikita nila.
Disregarding traffic sign ang kanilang nilabag na may multang 5,000 piso. Nasa 29 na motorsiklo, dalawang pribadong sasakyan at isang ambulansya ang nahuli kanina. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.